Lang din po kayo kay Magustronic General Merchandise.
Merchandise. So,
Para tawagin niyo na lang kung mas kilala akong Jojo A. Punta po kayo dito sa Raon at sa Magos. Sabihin niyo lang po ang Jojo A. Nandito po kami sa Barangay three oh seven, Quiapo, Maynila.
yan, sa may uh, Estero Cegado, no?
Uh, Ronquillo Street. So, ang design niya is uh, mini component. Meron siyang sariling amplifier na separate at saka meron siyang maliliit na dalawang speaker.
Ayan, okay.
Ang specs naman nito, meron siyang Bluetooth and then U S B input.
Yun.
At the same, meron na rin po siya ng F M radio.
Ilang wa
Original po siya, original po ah.
ilang watts siya?
Okay, itong mini com itong mini component natin kasi bagong-bago pa po siya, hindi ko pa masyadong uh, kabisado yung specs niya tulad ng wattage.
Ilang watts to?
So makikita lang naman po natin yan dito sa likod.
Yan, sige, nasa likod, ano?
Okay, opo, opo.
Okay.
Ah, itong mini component natin, ang pinaka-maximum niyang power or P M P O output ay eight hundred watts.
eight hundred watts.
Opo, peak max power output ang kanyang wattage.
Yo.
Itong mini component natin, meron na rin siyang uh, microphone input na dalawa, good for karaoke na rin po ito.
Yo.
Okay.
Solid na solid.
Yes, opo. And then meron siyang auxiliary input at saka uh, media input tulad ng mga D V D player o karaoke.
Ayan, okay.
Okay. Ah, sorry, okay. M X fifty.
Ayan.
Okay, yan na.
Okay.
Happy Tune M X fifty.
Happy Tune M X fifty.
Okay, may dalawang speaker at saka isang separate na amplifier.
Powered by
Bali dalawang, bali dalawang model po itong labas ni Concert. Ngayon, pupunta tayo sa isang channel, ah, sa isang model naman niya.
model niya.
Okay, doon tayo sa kabila.
Ayun, ito. Ito, ito, ito. Ito mga koys, oh.
Okay. Ito.
Ito nga, oh.
Ito naman ay si powered speaker.
Yan.
Powered speaker siya, hindi na siya mini component. So medyo mas malakas ito compare doon sa mini component.
Okay.
So powered speaker naman din siya.
Active na siya, no?
Opo, active na po.
Active.
Na. Okay, okay, okay ito. So up powered speaker, meron silang kanya-kanyang volume. At saka ang kinagandahan dito, meron siyang package or free na wireless microphone.
Ah, meron na.
Yes po, meron na.
Uy.
Kaya plug and play na lang po kayo pagka sa bahay niyo po gagamitin.
Plug and play. Ayan. Good news yan, ha?
O, pwede na kayong mag-pang video okay sa bahay.
Oo nga, no?
Active speaker, oh.
Yes, opo, active speaker.
Napaka-solid, oh. Ayan. Ipa-flash na lang din natin yung uh, ano niya, no?
Oh, yung presyo na rin, about the presyo na lang din po, yun nga, hindi ko rin sila parehong kabisado. So ila, pap-, ipapalagay ko na lang din po siguro sa screen ng Kois T,
Yan, sa screen natin.
Ayan, oh.
Kois Channel, Kois Ju Channel.
Lalagay natin sa ilalim yung
Okay.
Okay.
screen. Ilalim ng screen yung
Silipin natin yung likuran, ha?
Okay,
kanilang
Silipin lang natin para makita
sige po, opo, opo, tama.
uh, prices.
nila. O, mga koys, ito yung likod, ha?
Siguro i-ano ko na lang, eh, tatalikod ko na lang para.
Ayan, sige. Okay, tatalikod ni sir.
Okay, okay.
Para makita natin yung likod.
Oh, tama.
Active speaker yan, mga koys, ha? Para makita nyo yung likuran niyan. O, so, ayun, no?
Sa city, active.
Yun nga, active na active nga, no?
Ayan. Active. May kanya-kanya naman silang volume.
Mm.
At saka mayroon na rin sariling control ng bawat isa. Ito yung pinaka-module niya. Power switch, volume control, at saka yung input source para kung gusto mong pumunta sa U S B or Bluetooth.
Ayan.
Ito yung menu.
Ah, okay.
Ayun nga, oh, may preset, next, ayan.
Apo, apo, ayan, ayan. Pre. Yung preset, apo.
Yun, may, okay. So, ayan, si uh, Concert X X K X fifty-five S S.
The best to, pambahay.
O nga, no?
Mayroon na rin siyang sariling bracket pala ito.
Ayan.
So, tutornilyo mo na lang doon sa bahay, tapos isasabit mo na lang siya. Pwede na siya naka-wall.
Wall mount.
Opo, wall mount na siya, pwede.
Okay.
Hindi na kailangan bumili ng wall bracket kasi may built-in na siya na bracket.
Okay. Napaka-solid, mga boys. Ayan. Dito lang yan sa Magos.
Okay. Dito, ah, dito na lang po makikita yan sa Magostronic. Ah, kung gusto niyo po mag-inquire, syempre, ah, i-follow niyo po muna si Kois Joe T V.
Ayan.
Tapos pwede po kayo mag-inquire sa kanya, syempre.
Okay, oh, sasagutin natin yan, mga boys, mga inquiry nyo, ha?
Yes, opo, opo.
And about sa price, of course. Yan ang importante. Ayan. Ano pa? Meron pang...
So ito, ah, isasabay ko na lang din po itong ating mga C D J or D D J Pioneer.
Ayan.
Opo.
Okay.
S-, ah, sa, sa hindi po nakakaalam, si Pioneer is branded. So sister company po sila ni Concert, syempre.
Ah, sister company pala sila, no?
Opo, sister company po si Concert at saka si Pioneer.
Yeah, okay.
Jeep po. As a original na Concert po ha, kasi yung problem lang, ano, mag, mag ano ko na mga klase na ako. Ayun, basta original po. O pagka original na Concert, galing po yan kay Pioneer.
Ayan.
Okay, Samony Venture po yan.
Price info. Okay.
O, dito meron din po tayong, ah, D D J na bagong-bago F L X four white. Ang una kasing labas nito is black. Kaya naglabas po si Pioneer ng white naman po.
Okay.
Okay, so ganun din po ang presyo nito is ipapalagay ko na lang din po kay Idol Kuya Ju Channel. Okay.
Yan. Okay.
Tapos meron tayong D D J two hundred din po para sa mga beginner nating gustong mag-D J. Ayun po. Ayan, ayan.
For beginner pala to, no?
Opo. For beginner, opo, ayan.
Ganda, oh. Ayan.
Pagdating sa specs mga city, makikita naman.
D D J two hundred at saka D D J F L X four.
Ito, Bluetooth na ba yung mga yan?
Ah, yes po, po, updated na po yan sa Bluetooth.
Bluetooth na, updated.
Yes po. Ayan o, na, yung specs, updated na po yan sa Bluetooth.
Updated na, no? Ayan, makikita nyo naman.
Makikita naman natin.
Ayan, okay.
Ito yung latest.
Yes.
Bagong-bago yan mga guys. Naka-flash din sa video natin. Ano? Kasi ano ko na lang.
Ayun, ito pa po palang, ah, meron pa po palang tayong bagong portable speaker. Okay, kay galing din po kay Concert. Meron siyang Sonic six. So, ito po yung model niya, Sonic six ang model number niya.
Ayan, Sonic six.
Which is marami naman po siyang model si Concert na portable. Yun nga po, kung gusto niyo lang talaga maka-inquire, uh, visit lang po kayo kay Kuys Joe Channel para ma para ma-update po kayo sa mga model at mga presyo natin kay Concert.
Okay, yan. Ayan, okay. Ayan, ayan mga kuys, oh, naka-flash yung, uh, ayan.
Portable speaker po ito, ah, portable speaker.
Naka-flash yung, uh, ano, ah, price ni Sonic.
Um, isang brand, iba-iba yung model. Nakadepende po syempre kung ilang watts ang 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 requested ng customer syempre.
Yon.
Tulad po ni Crown, uh, Kevler, meron po tayong mini power amp po integrated type ni Kevler, which is mayroon din po siyang mga power amp. Uh, meron din tayong Crown. And then, at the same time, mayroon na rin po, mayroon din po tayo syempre Concert. Ito po, mga power amp. Iba-iba pong brand. Meron po tayong Live. Yan. Meron tayong K K E.
Live, ayan.
Meron tayong Tusunra. Kompleto rin po tayo about sa sound system.
Napakadami, no? Kompleto dito talaga. Ayan.
Isasali ko na rin po itong ating mga processor. Marami po tayong processor, kompleto po. Equalizer, crossover, maximizer, at saka yung pinakabago ni Live na uh, parametric equalizer. Ito po, pinakamaganda sa lahat.
Parametric equalizer.
Apo, yan. Yan yung pinaka-latest na, na processor ni Live as of now na nilabas.
Okay.
Pero meron po tayo mga equalizer, uh, bass enhancer na rin po,
Ayan.
saka bass booster, yun, yun nga po, yung pinaka-common na lang din po, equalizer at saka crossover.
Ayan, okay.
So iba-ibang brand po, available naman po yan dito.
Sir, pwede ba tayo mag-cite ng price each, no? Para ano nila, no?
Okay, sige po. O, mag-start tayo siguro dito kay uh, kay Power Amp.
Ayan, kay Power Amp.
Oo, yun, yun nga po, ulitin ko lang is nakadepende kasi sa demand o request ng customer kung ilang watts. For example na lang ito.
Okay.
Ah, meron tayong ito, six hundred watts.
Yan.
Pinaka-latest din ni Crown ngayong, ngayong taon lang lumabas. Si Supreme Series, marami siyang wattage.
Latest mga boss.
Meron siyang six hundred watts, meron siyang eight hundred watts, at saka meron siyang one thousand watts. So depende po kung anong request ng customer kung ilang watts. For example, ito one thousand watts. Si one thousand watts na Supreme Series ay twenty-two thousand five hundred po yan. And then meron din siyang six hundred na nasa eleven thousand three hundred pesos po.
Pagdating naman sa processor po, syempre di ganun pa rin.
Okay, yan.
Depende sa brand. Pinaka-common talaga usually hinahanap ng mga tao ay si D V X.
Okay.
Si D V X po ay nasa two five po, two
Ah, okay.
two five.
five. Yung crossover niya. O, two three four po yun ha, two three four. Iba-ibang model po din pa.
two three four.
Iba-ibang model din po yun syempre.
Okay, yan.
Ganun din sa equalizer. Sa equalizer, iba-ibang model, iba-iba yung presyo. Syempre kung nakadepende kung saan gagamitin.
Okay.
Mayroon kasi mga pangbahay, personal use lang. Mayroon din mga, mga pang sound system.
Pang sound system talaga, no?
For example, ganito, mga pang sound system usually ginagamit ganito, thirty-one band pang sound system na.
Ayan.
Okay, available natin brand Kevler, Concert, D V X at saka Live.
Ito magkano si Concert? Si, uh, si Kevler pala, sorry, Kevler.
Si Concert po na, si Kevler po na to, ah, five thousand five hundred.
five five. five five
Opo.
five five mga kasiti.
lang, ano? Ayan, murang-mura yan dito kay Magus General Merchandise.
Yes po. Yes, opo.
Okay.
Mayroon din tayo maximizer. Kompleto po tayo sa about sa sound system or set ng sound system, kompleto po.
Yan, okay.
Basta visit lang po kayo or mag-inquire kayo kay Kuys Joe Channel.
Yun.
Okay, doon po mas marami kayong makikitang video kasi nandito, nandito po lagi si Idol.
Okay. Yan. Okay. Pa, okay na yan?
Okay na yan? Ikaw, ano pa, ano pa, pa, ano pwede?
Yun, yung mga ilaw. Ay, ito, bago yata ito.
Ikaw, ano?
Sige.
Ito, yan, yung hawak ni ma'am.
Sir. Ito ang medyo okay, okay, sige, sa ilaw tayo.
Okay.
Yan ano siya, Jo? two eight. fifty-four bulbs.
Huwag na tayo mag-ano sa presyo. Bahala na si sir. Bahala mag-inquire si sir. Bahala na si sir mag presyo ng...
Sige.
Okay, mayroon din po tayo mga par lights na tinatawag or par lead. So, ito pinaka-latest ngayon na lumabas na par lead. Mayroon siyang eighteen bulb na five watts. Usually kasi ang mga par lead is three watts lang, pinakamalakas dapat. Ngayon, naglabas si D J Scorpion na malakas, five watts. eighteen bulb nga lang pero pinalaki niya. So yung sa ngayon, ito yung pinaka-latest na par lead na lumabas. Meron na siyang link, cable, papunta sa power supply, easy cord, at saka papunta sa pang-link na rin po, papunta sa D M X control. Okay. Para pagdating sa mga ilaw, marami din po tayong ilaw.
Yan.
Okay. Ngayon, dito naman tayo sa iba, ibang unit. Meron tayong mga wall speaker na tinatawag. Si wall speaker usually ginagamit yan sa mga conference or sa mga, ah, supermarket na mga pang background nila or pang tawag.
Mga overhead ba yan? Yan yung mga overhead.
Yes, opo, overhead. Ito si wall speaker. Yan, mga ganyan, mga sa mga pang ceiling ginagamit.
Ceiling. Yan. Okay.
Okay. Tapos mayroon din naman po tayong ceiling speaker talaga. So, si ceiling speaker at saka si wall speaker is parehas sila ng ginagawa.
Mm.
Usually ginagamit nga po sila pang conference.
Pwede rin po siya mga pang, you know, mga usually makikita mo sa mga supermarket na nakadagay o mga S M na sa na nasiling na
Mm.
Ceiling.
tumutunog. Ito po yun sila, ceiling.
Yan yun.
Ayan.
Bali dalawang klase ang ceiling. Mayroong built-in transformer, mayroon din pong wala.
Ah, okay.
Pero ngayon yung pinaka-common na gini-, binibili talaga is mayroong transformer. Pag may transformer po kasi, mas marami kang masisiris doon sa iisang ampli lang. Kapag wala kasing transformer, so isa or dalawa lang ang masiseries mo.
Mm. Fix lang siya. Ayan, oh.
Pwede, oo.
Yun yung advantage na may transformer.
Siya yung nagko-control, ano?
And then mayroon din po tayong mga tweeter for karaoke video or videoke.
Okay.
Yan, mga tweeter yan, Metal Doom. Yan. Mayroon tayong three inches at saka mayroon tayong, ito hindi ko alam kung anong size to. Basta yun, pahaba, ano sphere siya, oh, sphere.
Mahaba. Oh.
And then meron din naman tayong tweeter na mga pang sound system or pro audio talaga. Yung pang malakasan ito. Ito pinaka-latest din ni Live na bagong labas. Ano, bullet type. Nasa one thousand two hundred watts po yan.
Yun.
Ano, ganun siya kalakas.
Kapal ng ano, no?
O, napakalakas, pang malakasan na po yan. Pang sound system. At saka mayroon siyang four hundred watts na Thunder series.
Yan.
Okay. Saka ito naman po yung mid-range. Si mid-range, dalawang klase po yan. five inches at saka four inches lang si mid-range na mga pang karaoke.
Mm.
Usually ginagamit to pang karaoke lang talaga.
Pang karaoke.
Si mid-range, yes po.
Okay. Yan.
Okay. Ano, ano?
Okay.
Tama na, tama na. Okay na yan?
Okay.
Salamat.
Beam two hundred.
Ganda, ano?
Lakas niya. Abot langit.
Ano na lang, siguro, uh, big, humingi na lang kayo kay Ate Mel ng video ng mga moving head.
Ng ayon.
Para i- i-edit nyo na lang, i-duktong nyo na lang doon.
Ah,
Lalagyan na lang.
Kay Ate Mel, oh, maraming video na yan para sa ano.
Para makikita ko nga din. Hindi, da-download ko na lang.
Yes. Oh, pwede rin, pwede rin.
download na lang natin mga city.
Para basta importante meron tayong demo unit dito.
Anyway, Beam two hundred meron sila mga city.
Okay, sige.
Yan.
Okay.
Moving head. Okay, at saka meron din po tayong syempre mga moving head or beam kung tawagin. Mas kilala siyang beam sa ngayon. Pero moving head po natin iba-ibang wattage. Mayroon tayong one hundred watts, mayroon tayong one hundred fifty watts, at saka two hundred watts, and then two hundred thirty watts hanggang two hundred ninety-five watts, at saka three hundred eighty watts. So iba-iba pong brand ang hawak namin. Basta ang masasabi ko lang po sa inyo is meron tayong moving head kung ano man po ang kailangan nyo. Kung meron kayong idea ng model, much better kung yun nga po, mag-i-inquire kayo kay Kois T V, uh, Kois Joe Channel.
Ayos Joe Channel.
Ayan.
Yes, opo. Inquire lang po kayo dun sa Facebook page ni Kois Joe Channel for more up, for more video po, update, para updated po kayo sa lahat ng video na pwede naming ilabas.
Okay. Yeah. Date. Updated. Ayan, okay.
Yes, okay.
At yun na nga mga ka-city, magdadagdag lang tayo ng videos kasi si ano, uh,
O mga boys, available din dito yung mga party box. Meron sila dito ng Platinum. Yan,
may video na pala sila nung nakaraan. So iikot na lang natin, uh, sisipatin na lang natin yung kanilang mga pagkalalakas na speaker mga ka-city.
Karaoke, concert, yan. And then sa mga naghahanap ng mga mixers,
Ito concert to,
mga ilaw, and then of course yung mga mics dyan, ano?
portable speaker
Meron din siya, mga wireless mic, yan, may Kevler, meron din wired.
T A one three two, uh, I think ano to, uh, specs is R P,
Yan, meron dyan Kevlar, may Shure, yan, and ang mga tatak, ano?
round is R P niya, P R S, mga mixers, speakers, uh, smart L E D controllers, mayroon sila
Yan, si Reyna, meron din sila yung Platinum, mga karaoke. Yan, sa mga maghahanap, kung, kung ano yung kailangan yung mga electronic equipment o yung sound system, marami dito kay Magustronics. Kompleto, kompleto rito, ah, mga boys.
individual na sound, uh, speaker system, meron.
Ayan, sa mga lights, yan, yung kanina pinakita natin, ano?
Tapos eto mga professional na audio mixer, mayroon sila.
Ito, iba't ibang klase na mixer, no? Yan, iba-ibang channel yan.
Concert na Bluetooth speakers, Kevler na professional mic.
From uh, four channels hanggang sa malaki, meron dito. Uh, check nyo yung F B page nila para updated kayo sa price ng mga prices pinopost nila.
Ayan. Bulilit ono mga city, mga pangbahay lang. Eto ang specs niya. Ayan.
Ayan, mga boys.
Crown, dami nilang crown, mga original mga city. Nga pala, kung ayaw nyo mapiki, dito na kayo pumunta, Magos mga city.
Pero pwede mo ang video.
Tapos bukod dyan, eto mga uh, I think ano to, mga video okay na.
Ano ako dito?
Platinum K S T nila, mini S D meron na.
Kahit diyan ka lang sa steady mo na lang.
Mega Pro Plus N P one hundred N S YOLO. Nga pala, pagdating sa price mga city, uh, ilalagay ko sa ilalim ng video ang kanilang number.
Magandang buhay mga koys, nagbabalik tayo dito kay Magustronics, no? Dito sa Raon, yan, uh, may papakita sila ng mga bagong uh, concert speaker. Yan, isa-isay natin yan at uh, i-update ko kayo sa mga prices. Talagang uh, napaka-solid yung mga bagong uh, labas nila na concert. So, stay tuned dun sa mga naghahanap ng mga sound system equipment. Yan, papakita rin natin at uh, ito ko kayo dito sa Magos General Enterprise.
Ka-city, pagdating sa lights, kumpleto dito. Ito, pakikita ko sa inyo.
Tara mga boys, let's go!
Atomic L E D. Strobe light mga ka-city, oh. Yun na nga, pagdating sa price, ilalagay ho natin yung kanilang exact location at saka telephone number. Pwede po kayong mag-inquire doon or ilalagay ko sa screen yung
Meron pa yata branded ah. Ayun, meron pa branded. Ayun, naglabas sila. Meron pang branded. Outro lang ako, outro. O mga koys, sa inyong uh, update natin dito kay Magustronics, uh, General Merchandise. Dayuhin nyo na lang and then uh, check out yung uh, F B page nila para updated kayo sa mga bagong lumalabas sa mga sound system or mga sound equipment na narito kay Magos, no?
Ito yung lugar, yung mga katapat nilang establishment.
Cilos Grill, tapos yung Maria Teresa Commercial. Ito po yung ito, I think dito na yung, ay makikita dito, L R T Station. Ayan, na, dito sila. Kung magagaling naman ho kayo ng Quiapo, dito po yung Quiapo. Nasa left side po sila mga ka-city. Ayan, eto. Ah, five fifteen sa Sales Street, corner Ronquillo Street, one oh one. Skylark Condominium, Quiapo, Manila mga ka-city. F B page nila is Magotronic General Merchandise. Telephone number nila is eight two nine six nine one two four. Mobile number naman nila is zero nine two one, two nine two, nine one five four at saka zero nine nine eight, ah, zero nine nine eight, four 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 six, six three seven nine. Mga boss, madali makita mga ka-city, gawa nung space nila. Malaki. Dito pa lang sa harap, mapapansin nyo na kalalaki na uh, unboxing. I think okay na tayo. Ang lightings nila, nakita nyo naman sa taas, oh, ang gaganda.
Ano yung pinatugtog ko pa? Ah, kasama pa rin namin si Congressman. Ano ko, ano?
Connected na?
Tingnan mo doon. Connected na yun eh.
Ayan o. Ah, connected na. Ano mga music ka na?
Alto Professional. Powered loudspeaker mga boys.
Ayan na.
Yan.
I-music mo na kasi tayo, tayo na lang mag-adjust ng volume. May music na?
Dandanan mo lang.
Wala. Volume eh.
Adjustment mga ka-city. Tsaka yung specs, makikita nyo naman. Dinedemo nila mga ka-city para sa atin.
Yan, dyan. Pinatay mo ata eh.
Wala.
two thousand five hundred watts, oh. Naka-Bluetooth na.
Bluetooth pairing.
Yan. Yan na. Bluetooth na. Itong D S four one five natin mga kamaster, may Bluetooth na ito ah.
Papiwas S four one five pala.
Ano ba yung pinero mo? four one five nga.
Bluetooth connected.
Ayaw mo talaga.